Good morning, mga paps, good morning. Ilang araw na ako hindi nakabiyahe. Kahapon hanggang ngayon at matatagalan pa. Alam mo ba kung bakit? Ang nangyari sa akin? Ang nangyari pala sa akin ay ano, pauwi na ako mga alas 5 ng hapon. Galing ako sa biyahe. Malapit na ako dito sa amin na sa may St. Peter, Commonwealth, St. Peter Church sa tapat. Eh, pag dadaan talaga ako dyan, ay nag-ano ako dyan, nag-minor lang, mabagal lang. Kasi nagsasign ng cross ako dyan. Anong nangyari, marami sasakyan. May mabilis na UV dumaan sa gilid ko. Tapos yung sumunod ay motor. Yung motor, yun ang nagkagitgitan kami yung motor. Para kasing galanganin yung motor kasi may ang paglampas ng UV, bulaga siguro siya, may motor ako yun. Tapos may mga motor din. Eh, ang daan talagang dikit kami. Nangyari, di ko alam, parang tinulak pa nga ako para makalusot lang siya. Nabigla rin ako, hindi bigla ako, bakit biglang may gumitgit sa akin. Tapos, bilis takbo niya eh. Pagka lampas niya sa akin, ang manubila ko, sumabit doon sa hulihan niya. Wala kung may box ba yun. Basta bigla mabilis pangyayari. Ayun, simplang ako. Natumba ko, ito ang tumama sa akin. Bagsak. Kaya ito, bali yung aking collarbone dito. Kaya matagal, matagal to, matagal bago makabiyahe. Kahit anong ingat mo sa daan, kung mga kasabayan mo naman, balasubas mag-drive sa daan, mangyayari pa rin ang aksidente. Kaya kapwa ko mga rider, ingat, doble ingat. Sabi ko nga, kahit anong ingat natin, kung makasabay natin, walang ingat, talagang mangyayari pa rin ang aksidente. Tulad ko, mabagal ang takbo ko, nadali ako. Di sana binilisan ko na para hindi kami pangabot, di ba? Tama yun. Nandun naman sa nakikita ko ang problema naman, hindi man lang ako hinintuan.
Nangyari. Basta umarurot na lang siya. Wala. Sabi naman kasi sa akin, reklamo daw ako. Ano, reklamo ko? Di ko man nakita ang plaka. Di naman huminto. Wala rin naman nakano kung plaka nakita. So, ano, reklamo ko? Wala. Di ba? Kaya sana makonsensya niya. Konsensya na lang niya yon yung ginawa niya sa akin. Meron mong ginanon pa ako ng ano niya. Ginanon yung kamay niya para makalusot lang siya. Kaiwas ko naman doon sa manubila namin, sumabit naman manubila ko sa ulan niya. Mas malaki motor niya sa akin. Sa motor ko maliit lang. So yun ang nangyari. Ito, buwan pa yata ito bago gumaling. Kasi bali dito eh. Isang linggo bago maglihom daw, sabi ng doktor. Siyempre, isang linggo, kailangan po ulit mga ilang linggo yun para okay na yung galaw-galaw. Okay naman yung kamay ko, yung walang buto kasi yung bali, nagalaw-galaw, parang nag-ano siya, yung nagdidikit-dikit, parang nagkikiskis. Kaya masakit pag naggalaw-galaw. Ayun, ingat-ingat tayo sa daan. Sana lahat ng tao mag-ingat, hindi yung iba lang nag-iingat tapos walang pakialam yung iba. Eh di, kahit anong ingat, disgrasya kapag ikaw ang natamaan. So yun lang mga paps.